Shoot. Wala.
Hindi, dito ako ano? Dito ako ten.
Oh, ito yung nanalo.
Ay, dito.
Dito. <laughs> Hello mga kamarites! Ayan, may challenge po tayo sa ating mga kamarites. Yung challenge po natin ay Ipasok, Ilabas sa Bote Challenge. Ay, hindi, mali.
Tama.
Ipasok, Ilabas ang Straw sa Bote Challenge. Ayan. Ang gagawin nyo mga kamarites, ipasok nyo sa straw, ay yung straw dyan sa bote, gali, gamit yung nguso. Ayan. Yes, gamit yung nguso. Yes.
Ganyan, Steven.
Yes, madam. Ayan, yes. Tapos, nagaganyan kayo yung tumatalon na isang palang. Ayan. Yung mananalo, ito yung prize. Ayan, ayan.
Tayo.
Siyempre, yung matatalo, may consolation prize. Ayan.
Yung matatalo.
Game na ba mga kamarites?
Game na!
Ayan. One, two, ready? Go! <laughs> Pag nahulog, balik! <laughs> Mag-shoot! Huwag ako.
Balik!
Ah, no! Oh. Uy, ang gagaling lang. Oh, oh. Yay! Ay! Nakashoot na isa. Oh, labas! Kuha ka na isang straw. Dali, oh, si Ate Maripe. Ang gagaling ng team nila, oh. Sige. <laughs> Hindi na shoot si Ate Maripe. <laughs> Oo. Sige, sige. Sige. <laughs> Ay! Labas! Labas mo! <laughs> Ay! Galing, galing Dante. Oh, si Marites Vlog. Oh. Shoot. Wala. Wala na naman si Marites Vlog.
Hindi pa, paano saan?
Balik! <laughs> Sige, sige. Wow! Nakashot! <laughs>
Wala na, natalo na tayo!
Ah! Tatlo! All three! <laughs> Sige! Sige! Ah! Oh, apat na yung team. Lisa. Galing ng Auntie Josie Vlog ah! Ay, ang galing! Si Marites Vlog oh! <laughs> Di ka pa nakakashoot. Sige, galing. <laughs> Wala pa rin. <laughs> Hindi pa nakashoot si Marites Vlog. Ay, ang galing nila. <laughs> Oh, tanggalin mo na.
Oh, na-shoot! Oh, ikaw na dali.
Bilis. <laughs>
Oh, na-shoot.
Ah, pwede na yan. Go na yan. <laughs> Galing. Sige. Bawal sandal sa table. <laughs> Oh, sus. <laughs> Mga mukha. Oh. <laughs> Sige, antay, patayo mo. Pwede yan. <laughs> Wala. Ay, galing nante. Ayan, mas marami na ang Team Rusok. <laughs> Wala na naman si Marites Vlog. <laughs> Ah, wala. Ah! Nakashoot na naman ang Team Rusok, Marites Vlog. Mag-shoot ka na.
Hindi ko may...
<laughs> Oh, sige. Pasok! <laughs>
Tanggalin mo, Ate Annalyn, yung sa'yo!
Tanggal mo yung sa'yo.
Oh, ikaw na din.
Paramihan. Ay, ay, nilipad na yung isa. Oh! Ate Ambet, may isa pa.
Ay! Akin na yun.
Ay, oh, nauna na. <laughs> Ang gagaling nila.
Wala na.
<laughs> Si Ate Inda. <laughs> Ay, gagaling.
Oh, yan.
Ah.
Oh, yan din. Yeah! Wala na eh. Wala na.
Wala na.
Wala na. Two. Oh, oh, wala na sa amin.
Ayan, kay Nang Indang, oh. Kunin nyo kay Nang Indang.
Ay, hindi kini nang indang alaman. Hindi kini nang indang.
Yung mga straw nila, kunin nyo, oh.
Ay, patay.
<clears throat>
Hindi kayo buwan lang arudan.
<laughs> Ah, shot!
Oh.
<laughs>
Wala na kami straw. Awan mo tis.
Ah! <laughs>
Di, awan four, six. Kurang ah.
eight, ten, twelve, fourteen! Mas marami pa rin ang kabila! <laughs> Saan ang nanalo?
Sila!
<laughs> Ang Team Rusok, wala! Pinatalo kayo natin da. <laughs>
Hindi, dito ako ano? Dito akong ten.
Oh, ito yung nanalo!
Ay, dito.
Dito. <laughs>
Meron kami consolation.
Ah, syempre, may consolation prize pa rin sa kabila.
Diba?
Ito yung ano, sa team Team Rusok!
Rosa!
Dito sa team sa kabila. Oh.